Inday. Ay, siya nga pala, nasira ang aking ngipin, nadapa ako. Kaya yan, naputol yung ngipin ni Inday. Hindi na nga maganda ang ngipin ni Inday, nadapa. Yan, akala ko nung nadapa ako ay lahat ito. Yung dalawa kong malaki, akala ko yun ang na, naputol. Kasi tinawag ako ng, ala, ng pamangkin ng ala, pamangkin ng amo kong babae, akala ko nalaglag sa swingan. Yun pala ay magpapakonect ng wifi. Kaya ito ngayon, samahan niyo ako. Hindi ko na na-videoan yung pagluluto ko. Ito ngayon, magliligpit ako ngayon ng aking pinaglutuan. Yan, dami pang kalat. Hugasan ko muna to bago ako gumawa ng vegetable salad. Ayan. Daming hugasan, Inday, kasi laba, naglalaba ako, nagluluto, naglilinis. Yan. Tawag pa yung alaga akong makulit. Yan. Ito, hirap, pero kayang tiisin. Kailangan, kasi kung doon naman tayo, walang trabaho ang tulad kong isang kasambahay dito sa ibang bansa, walang pinag-aralan. Kaya tiis-tiis lang dito. Yan. Kailangan natin magtiis. Tingnan ko muna yung mga langga. Yung ating, yung ating nasa oven. Ayan, tingnan ko. Yung init. Ayan. Ito yung linuto ko ngayon. Langga. Ayan. Ganyanin ko na lang siya kasi ayan siya. Ayan. Tapos, tingnan ko naman yung linalabahan ko. Ayan. Dito naman ako. Ayan. I-drain ko siya. Sira na yung ano ko, washing. Sinabihan ko na yung amo ko na yung washing ay sira. Ewan ko ba? Basta sinabi ko na yung automatic din, matagal na itong sira. Hindi pinapaayos. Kaya wala akong magagawa. Basta sinabi mo na. Dalawang beses na yan nasira eh. Matagal na yan, mga ten years na siguro. Nasira siya nung last year. Pero dating sira naman yun kasi binigay lang yun ng kapatid ng amo kong babae sa kanya. Ayan. Dito tayo. Maglilinis. Okay. Sibuyas.